Okay, magandang tanghali sa lahat. Dito na naman tayo sa kantin dahil meron tayong orders ng shake. So, yung shake natin, minsan may mga araw na wala talagang bumibili. Minsan din, marami. Depende na sa tao dito sa Hinaguan. So, may mga stock naman ako dito po. So, pag may nagpagawa or bumili, dire-diretso na yung gawa natin. So, may mga times na wala tayong kita sa ating mango shake or mga shake-shake na available. But, ayun, ganun din naman, ganun lang din naman, di ba? Lalo na yung mga nauulan na mga araw, wala kaming tao dito, walang masyadong pumupunta kasi nga, di ba? Baha-baha, ulan-ulan sa ibang lugar din. Pero, so far, meron tayong mga orders today. Asan kaya si Itching? Wala man tao dito sa kuan, sa kantin. Pero okay lang naman dito sa kantin kahit walang tao or nagbabantay kasi meron namang C C T V dito. So, kung may magnanakaw, makikita lahat-lahat ng ginawa. So, mostly, yung bumibili ng aking shake, mga S C din. <laughs> Paborito nila yung mango shake ko. Lagi tayong may orders ng mango shake through my S C friends. And may mga ano din, mga followers kaming uh, namimigay ng mga or, ng mga pa-shake ba, kumbaga libre nila sa amin. Ganun. Shout out kay Tita Lina. Ako muna gamit-gamit nitong hat na ibinigay mo kay Brenda. Tsaka nilalagay lang naman namin to doon sa ano, tita. Sinasabit lang namin. So at least makikita mo ginagamit namin siya. And I'm sure pag uwi ni Brenda is gagamitin din naman niya to. So ito na ang ating sampung orders. Come on, at ihati natin sa mga tao. Ate Marie, salamat!
Blue.
Julia Rosa.
Kanina pa sinasabi sa'yo yun.
I'm here. O diba guys, isipin niyo, makulimlim na naman pero nakashake kami dito. Kaya, alina Ching.
Nagmamadali ako eh. Bakit yan lang ba yung...
Then, shake na.
Shake, shake, shake.
Ang to.
Saan man mo, Ching? Hawira niyo.
Hawiran.
Tuloy na lang.
<laughs>
Makuha na natin ito.
Tignan mo na mga gamit ko. Tignan mo. Bye!
Pero wala ko. O, asan sila din ba?
Wala.
Pagkuha na. Ano sila Bimbo?
Yay!
Kuha ya Bimbo. Hara.
Salamat, Ate Ria.
Ngling.
Thank you sa ko.
Kuha si Milo, si Lingling, si Bimbo.
Mana, mana. Mana. Ah, Bimbo.
Ya, ya Iching.
Ama nila ko.
Ano?
Ano na kung maraming mango.
Ya Milmar, ibutang sa freezer. Kaya basig, ah, dito na sa tindahan.
Mm, nadara.
So, pulo, sampo man yung order ni Ate ba, Ate Marie. Thank you. Pwede na tayo sa kantin. Grabe. So, nakailang orders ako ngayon? Ay, um, nine orders plus ten kay Ate Marie. Uy, so, ilalagay natin sa freezer yung kay... Ikaw na bahala ni kay Milmar unya ha.
Mm.
Kay Milmar. Tapos,
Kalami bas mangga.
kailan na? Ay, kay Uyong o kay ano. Pila na lang na. Ako'y nakakapoy-kapoy talaga pero nakaano tayo ngayon araw, um, naka nineteen, nineteen orders ata ako ngayon.
Pero man lamis kay ko.
So, hapon na guys. Dumating ako dito alas onse. Ito na, tatapusin at lilinis na ako dito at lobat na yung cellphone ko pala. Mag-charge muna ako. Siyempre, maglilinis sa mga kalat na mga ginawa ko dito sa kantin. And thank you so much, Ate Marie, sa iyong sampung orders for the ano, mga staff dito sa Hinaguan. Thank you, more blessings, Ate Marie. So, since tapos na ako sa pa-shake-shake na mga orders, oh, na-busy talaga ako sa mga shake. Dito naman tayo sa gulayan, guys, kasi papakita ko sa inyo, ang gulayan is pinagtatanggal na yung iba. Ayan, oh. Ayan, kinuha na ang mga okra. Paunti-unti na namin pinapa-, pinaklearing. Ayan, daming lamigas. Ngangagat. Wala na dito yung okra. Tapos, ayan, kita ninyo guys, basa talaga ang area. Ayan, dito sila Bimbo kanina. Hindi ko lang sila na videohan. Pero, ayan, pinagtatanggal na nila. Wala na dito yung mga alugbate, yung tinanim ko dyan. Nasira din dahil sa basa. Ayan na oh. Kinuha na doon banda. And then, sabi ni Brenda, itong upo kasi, marami pang bunga kasi yung upo, guys. Oh, sayang naman siya kung tatanggalin. Pati yung patola, hindi muna nila nila tinanggal. So, antayin muna namin yan. Tapos, tingnan ninyo ang ito, ang ating batong.
Wala na, palubog na din yung nilagay na support dyan. Pero, meron pa yung mga bunga. Andito pa yung iba na mga ano, oh, maliliit na patola. Kasi ongoing pa kasi to siya, guys. Meron pa talagang namumunga, oh. Tingnan ninyo. So, sayang naman siya. Yung tinanggal nila, yung okra, yung talong dito, kasi lubog talaga siya sa tubig. Ayan na. Wala na. Bye-bye okra and mga talong. And then yung mga five fingers o yung bagay yung talbos ng kamote dyan, pinagkukuha na nila lahat. So dito na, ang plano ni Brenda dito is papatambakan daw niya ng lupa para kasi yung sa irrigation na area, oh ayan, malakas talaga yung tubig. May panahon talaga na malakas yung tubig. So, ang plano niya dyan is lalagyan na ng kanal na medyo malalim-lalim papunta doon sa fish pan kasi connected kasi yung irrigation papunta sa fish pan. So, uh, siguro yung gagawin niya, lalagyan na ng kanal dyan, tapos patatambakan niya ng tubig. Ayan, may upo pa doon, oh. Kasi nga yung upo, maganda yung bunga ng upo. Ayan na talaga, ayan ang itsura. Wala na dito sa gitna banda. And then, sayang naman yung ano natin. Hindi talaga kasi, kailangan talaga ayusin eh kasi, ayun na nga, sabi niya patatambakan niya ng lupa para medyo umangat naman siya at hindi madaling mabasa. And then, siguro palalagyan niya ng medyo malalim-lalim dyan na kanal or yung bang kung bang sa, yung tubig ng irrigation, doon lang sila dadaan, hindi siya aapaw. Kasi o, tingnan ninyo, ganyan siya kabasa pag malakas yung tubig sa irrigation. So yung mga tanim talaga, eh, malalata siya ba? Malata siya or ano siya, ma-over ano ng tubig. Oh, dito may upo pa dito. Tingnan niyo yung malaking patola dyan, oh. Ano na lang yan, antayin na lang namin yan na pwede itanim. Oh, andun pa, oh, may up-, may patola pa, oh. Ayan, kita niyo? Hmm. Ganito talaga nangyayari pag malakas yung ano, eh. Um, tubig ba? Sa irrigation, basa talaga. Tingnan niyo kung gaano ba kabasa dito, oh.
Oo, basang-basa. May maupo pa dito guys, oh. Kunin na natin to. Nasa baba. Ayan siya. Sayang. Pinagtatanggal na talaga nila lahat. Kasi, ano eh, hindi na talaga kaya eh. Diba? So siguro after netong pa-clearing na itong mga upo, tsaka pa kami magtatanim ulit and tsaka pa din niya patatambakan ng lupa. And alam niyo naman, madali lang naman magtanim, tsaka madali lang din tumubo, basta eh, alagaan lang ng mabuti, no. Oh, tingnan niyo dito guys, oh. Basang-basa talaga yan siya dyan. Uy, may pero meron pa pala ditong patola, oh, nakatago. Kunin na natin to. At baka maano na to. Diba? Ay. Ayan na. So, ito lang muna talaga yung na-vlog ko today kasi na-busy ako sa shake, guys. Naubusan ako ng oras. <laughs> Well, thank you so much kay Ate Marie sa pa-shake ng staff ng Hinaguan. Sampung orders sa kanya. Thank you so much, Ate Marie, ha? And more blessings sa iyo, guys. Thank you so much for watching. And dito na muna tayo. Bye!